So hi guys, for today's mini vlog, panibagong araw, panibagong ganap na naman ang nangyari sa buong maghapon. Just keep on watching! So ayun nga, nagpadala nga ang Quick Tires. Ayan. Nagpadala sila guys ng gamit ko sa motor. Ito. At dahil nasira nga yung pipe ko, meron tayong namban. Ayan, may mag-unboxing tayo ngayon guys. At may pagulong pa nga ang Quick Tires. Ayan. Grabe ano guys, ang daming pinadala sa atin ng Quick Tires. At mag-unboxing nga tayo ngayon kung ano nga yung laman nito. Ayan. I-unbox natin guys kung ano yung laman. Ikaw magsasabi ng para. <laughs> Guys, may kasama nga pala ako dito yung magaling sa motor. Ayan. <laughs> Hindi naman kasi ako magaling sa motor. <laughs> Kaya nandito siya ngayon. Ayan. Ano to? Cleaner.
Multipurpose cleaner.
Ano?
Degreaser. Degreaser. Panlinis yan ng makina.
Ayan, sinabi niya. <laughs> Yun daw yung panlinis daw ng makina.
Panlinis ng panggilid.
Hindi ko nga alam eh. Ito, ano to?
Sa preno. Brake shoe.
Para saan?
Sa preno.
Ayan, sa preno daw.
Brake shoe.
Sa preno.
Hindi kompleto. Third drive.
Ano naman to?
Panggilid.
Ayan, panggilid daw. Wala kasi akong alam gano'n sa motor guys, basta sumasakay lang ako. Saka nagpapagawa. Para saan to?
Third drive.
Para bumilis?
Oo, hindi mapaganda nila.
Ayan, yun daw. Eto.
Ayan, belt.
Ano to?
Belt.
Yung sa kadena.
B-belt. Hindi.
<laughs>
Parang kadena nung cambio pero belt siya.
Ayan, belt daw to guys.
Kaya nga CP.
Wala kasi akong kaalam-alam. Ayan, belt.
Belt drive.
Ito, clutch belt.
Belt. Clutch belt.
Ano naman to?
Kumakapit sa lining niya.
Ayan, kumakapit daw sa lining. So, papalitan pala lahat.
Panggilid niya.
Ay, ito yung sa ano.
Oo. Degreaser.
Ito.
Pulley. <clears throat> Pulley.
Para saan to?
Sa belt din yan. Puro CB.
Ayan, sa belt daw. Puro daw CVT. Ay, <laughs> inulit!
Pang ano yan? Bola.
Ang bola. Ba't may bola yung motor?
Mia, baka na yan. Ano? 12 grams. Ilan
12 grams daw. Back plate.
back plate.
Ano naman to?
Yan, kasama nito yan, ang pulley. Kasama yan.
Ayan, kasama daw na itong pulley.
Pagkatagilid. Tsaka yung drive base. Yan ang magkakasama.
Ano naman?
Ito. Ayan, ito, ayan.
Ayan, magkakasama daw to guys. Di ko nga kasi alam, pagpasensya nyo na ako sa unboxing na to ha. Di ko kasi alam talaga. Brake pad.
Pa, pangharap yan.
Pangharap daw. Spark plug. Ay, alam ko to.
Spark plug. Ang dami naman.
Spark plug. Ayan. Thank you so much, Boss S. Ayan, grabe naman yan. Ito, ano to?
Clutch spring. Dito yan sa third drive.
Ayan, basta yun.
Tsaka, ito kasama. Ito naman makakasama niya sa likod.
Ayan, magkakasama daw to, guys.
Tsaka yung clutch spring
Slider.
Dito yan sa pulley.
Slider saka bashing? Bushing. Bushing. Ano to?
Ayan, dito yan sa pulley.
Ayun, dun daw sa pulley. Ayun guys. <laughs> Wala ko alam-alam sa mga ina-unbox. Wala kasi ko alam sa motor guys. Kasi siya, nagtuturo siya sa mga motor-motor. Kaya ayan. Ang daming pinadala yo. Thank you so much, Quick Tires. Complete ha, no? Thank you so much, Quick Tires. Ayan, eto na next. Dito ako na-excite kasi nasira nga yung tambucho ko. Nasira yung tambucho ko, guys. Pinapa-welding ko pa siya. Ala! Ala, may ano tayo eh, bago tayo tambucho. Kasi guys, yung tambucho ko na yung 2 years na. Hinulugan ko pa yun nun. Wala pa akong pera nun.
Ngayon, meron ka ng pera.
Ala pa. <laughs> Ayan, meron na tayong tambucho, guys.
From Namban.
From Namban, thank you so much, Quick Tires. Ayan. Ayan. Ito yung lagi kong pinapa-welding. Natanggal kasi siya.
Elbow.
Natanggal. Pinapa-welding ko siya. Kaya sobrang hassle. Lagi ako nagpapa-welding. Kaya ayan. Ayan, Namban. Hindi ko na siya i-unboxing kasi alam niyo na itsura ng gulong eh. Ayan, gulong from Quick Tires. Thank you so much, Quick Tires and Boss S. Bigyan niya ng malupit ang montage.